Ayan, dito ko ngayon sa ano, Intrigo. Ah, kasalukuyan ako yung nagpi-pick up, kaso ang nangyari, naabutan ako ng ano, break time. Break time ito, oh. Sinaraduhan ako, sinaraduhan. Ah, pinalabas ako yung sasakyan ko na sa loob kasi bawal daw ilabas. Ang problema nito ay eh, nagpaprayo sila. Isa naman lang, eh, nagbigay din sila ng oras para matapos ako. Eh sayang yung oras ko lang sa ano, sa ibang seller. Okay lang ano, di makapagtanghalian. Matapos lang sana yung ano, trabaho muna na sa isang seller. Eh nagpaprayo sila, dapat nasa C N G ako, eh kahit anong oras doon kaya ko tapusin yan. Saka may nag-aantay ng oras kasi doon, pag nagpaprayo sila, sila yung nag-aantay. Eh dito eh matindi. Nagpaprayo na nga, naabutan ka ng break time, sinaraduhan ka, pinalabas ka. Ayan, nandito ako sa labas. Labas ng Montrigo. Wala. Antay muna tayo. Ayan, ako po. Nandito ang gamit ko. Nandito yung bag ko. Hindi ko pa nakuha yung aking tubigan. Ah, ayan, tiis tayo. Ito lang yung damit kong ano, basa. Buti pa nakuha ko yung ano, yung pinagpalit, palitan kong damit. Ito yung basang-basa. Ito lang nakadala ko, na nabitbit ko sa yung bag ko. Yung aking tubigan uh, naiwan. Ayan, uh, sana ma-aksyonan to pag mga ganitong mga seller. Mga di magandang mga ano. Dapat nito eh, ina-aksyonan man lang. O ayan, oh, sinaraduhan ako. Ah, di maganda yan, di maganda.